Okay, ito na. Yung kay Flex na ilaw, super linaw talaga. Oh, ang linaw ng kay Flex na ilaw. Dalawa siya. So yung ano pala ni Rusi, flexible na siya, oh. Flexible na ano na siya, oh. Ito kay Flex ganun din. Oh. Na flexible na rin. Hindi na yung nabibiyak. Ayos kasi, oh. Kargado na kaagad yung kanyang makina. Maganda na kaagad yung hatak niya. Super lakas humatak ito. Palibasa nga kasi 125. So itong si Flex, 60,000. Itong si Sharp, yung cash nito ay 44,500. Sa yung pinaka-dashboard niya yun. Yung kay Sharp, yung pinaka-dashboard. 2 in 1. Okay. Isinare ko lang ang tungkol kay Flex at saka kay Sharp. Ito, subok na subok na rin talaga ito kasi ito ginagamit ito sa province. Nilalagyan nga ito ng sidecar din eh. Kasi mayroon kaming Sharp doon sa province. So, long time service na rin yun. Kaya ito na rin ang kinuha ko. Ayan. Okay na okay na yung aking si Sharp at saka si Flex. Okay.